At para naman sa ating pabaong Pampa-Good Night, kinaaliwan online ng mga estudyante sa Batangas dahil sa kanilang anti-cheating hat.
Todo effort ang mga estudyante sa kanilang bonggang headgear para raw iwas kopyahan sa exam.
Merong nakasuot ng disenyong chainsaw, bibe, gulayan, bundok at marami pang iba. Exam daw yan ng agriculture students sa Batangas State University, Lobo Campus.
Ayon sa kanilang lecturer na si Angelo Ebora, hindi required ang paggawa ng mga anti-cheating hat. Pero may dagdag five points daw sa mga gagawa. Bukod sa aral na bawal mangopya, gusto rin daw ng lecturer na lumabas ang pagkamalikhain ng mga estudyante.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.